Sapagkat uh, nararamdaman ko, alam po ninyo na ang pinaglalaban natin dito, hindi ako. Ako anytime eh, pwede umalis sa pwesto na to. Pero ang pinaglalaban natin dito, yung bawat posisyon, bawat karangalan ng bawat isa. Sapagkat alam niyo po na, nung nakaraang araw, malisyoso po kasi ang pagkakasabi, isang opisyal ng Comelec. Hindi binanggit ang pangalan. So doon pa lang, binanggit ang institusyon, Comelec, hindi binanggit ang pangalan. Bawat isang commissioner pwedeng pagbintangan. Bawat isang director pwedeng isama. Bawat isang division chief, opisyal yan, pwedeng masama. Hindi binanggit ang pangalan. Hanggang kahapon, laging paulit-ulit isang opisyal ng Comelec. Siguro takot lang sa libel, pero number two, ayaw talagang sabihin kasi nga buong institusyon ang pakay. Na meron kang basihan, may ebidensya ka. At pagkatapos nung nag-verify ka na ng mga local accounts, buti nga po, napakaswerte na biglang nagpa-receive sa atin ng dokumento. This time, yung palang, na, yung palang nakuha ko na white paper, offshore accounts lang yon. Hindi pala talaga sinama at dapat tanungin natin bakit hindi sinama sa press con o doon sa white paper na umiikot ang local accounts. Offshore accounts lang po, forty-nine. At may mga foreign properties sa iba't ibang bansa. Bakit hindi isinama? Pero at least nung nagpa-receive ng dokumento sa Comelec, nung isang araw, nagsama ng local accounts. Sa aking palagay, kaya hindi nagsama ng local accounts, madali kasing ma-verify. Madali kasing mapatunayan. At yun nga po yung sa hawak ko na, na white paper, wala kasi mga local accounts. Kaya po ako ay nag-issue muli ng number one, supplemental affidavit of denial para po under oath, para po makasuhan ako ng perjury na may kulong ng is anim hanggang isang taon na pagkakakulong kapag nagsisinungaling ako, dinideny ko yung lahat ng accounts na yan. At number two, nag-issue muli ako at ang aking pong asawa ng sworn waiver ng lahat ng accounts na ito. Kung sa amin nakapangalan, sa akin, o kung kanino nakapangalan, sa amin dalawa, may authority ang Anti-Money Laundering Council, ang National Bureau of Investigation, na tingnan ang lahat ng accounts na to, sa akin ba nakapangalan, uh, ano ang pinanggalingan niyan, ano ang history, although bagamat meron ng apat kaagad na nagresponde isang araw na nagsabi, peke ang lahat ng mga accounts na yan na pinipresenta nyo. Ang Land Bank of the Philippines, ang kauna-una nag-issue, nasa baba lang kasi natin, ng komisyon. Pag ganun karahas, ganun ka, kakapal ng pagmumukha yung mga gumawa niyan, sapagkat nasa baba lang namin ng Land Bank, ang dali mag-verify. Ang dali mag-verify. Hindi ba ganun na lang tayo, ganun na lang po tayo, nililinlang ng mga yan. Minamaliit ang kakayanan ng sambayanang Pilipino sa ating pong kakayanan na mag-isip, kakayanan na tingnan ang tunay na katotohanan, sapagkat napakadali na i-verify yung ganyang klase ng mga dokumento. Isipin niyo po, yan po ay bilang uh, uh, challenge sa bawat isa rin, na sana po huwag tayong basta maniniwala. Lalo po yung nasa social media, huwag natin paniniwalaan kaagad sapagkat minsan po, nakakasira po yun sa puri ng isang tao.